Yan. Mahaba linya mga idol. Ah, Oslob tayo ngayon. Uh, bus lang tayo. Haba. Mahaba linya. Yan, good evening po sa inyo lahat mga idol. Ah, patungo po tayo ng probinsya ng Oslob ngayon. Yan, maghatid tayo ng uh, T V doon. So, samahan niyo po ako ngayon mga idol. Yun. Ah, good morning po sa inyo lahat mga idol. Sa probinsya tayo ngayon. Ah, hinahatid ko gabi, kagabi ang T V dito mga idol, yung binili natin. Nat-, hinahatid ko kagabi. So nakarating tayo dito mga alas dose na. Yan. At subukan natin mamingwi, mamimingwit ngayon. Sana makadali tayo kahit pangulam lang. Yan, subukan natin ngayon. So sama-sama tayo ngayon mga idol. Mamimingwit tayo ngayon. Yan. Medyo nasa bundok pa tayo ngayon. Yan. So shout out po sa inyong lahat. Sa lahat nating mga viewers at mga subscribers natin. Yan, shout out po sa inyo. At maraming salamat sa inyong walang sawang suporta sa ating KuyaBert Vlog. Yan. Ganda dito mga idol, oh. Yan. Mayroon pang ano, ah, dragon fruits. Yan, dragon fruits yan. May, may ano, may small farm ng dragon fruit dito. Yan, oh, dragon fruit. Yan. Wala pang bunga. Yan, oh. Yan, dragon fruit yan. Wala pang bunga. Noon, yung pagdaan ko dito, mayroon ng ibang bunga. Ngayon wala. Walang, walang ano, walang namumunga. Yan.
Yan. So sama-sama tayo ngayon mga idol. Ah, punta tayo ng dagat. Yan na po ang dagat mga idol. Yan, dagat niyan. Yan, so lakad tayo papunta ng ibaba. Yan. Yan na po ang patungo ng syudad mga idol. Yan. Yan, dito tayo. May nadaanan natin na ambulansya mga idol. Pagdaan natin na uh, mayroon pong ano, disgrasya na ano, na bangga ang aso. Yan, bangga ang aso. Tapos yung driver ng motor ay yun ang dinala ng ambulansya. Yan, yung dinaanan natin. So dito na tayo mga idol, malapit na tayo ng dagat. Yan. Yan. Yun na idol. Yan, dalawang pag-umangkin. Yan. Yan. Ah, ano na yan mga idol? Anak yan ng kapatid namin na nasawi sa karagatan. Yung nakapanood sa uh, video natin ng kasama ko ng nangangawil. Yan, nasawi siya sa pang spear fishing. Nakita na lang namin na nandun siya sa ilalim ng ating karagatan. Yan. So, dalawang anak niyang iniwan. At yung tatay ko, ah, nandun po ang dalawa. Si yung kanyang ina ay mayroon na rin kinasama na iba. Yan. So, dito na tayo ngayon. Yan. Ganda. So, yan. Yan mga idol, oh, ang sumilon. Yan, sumilon yan. Oh, medyo mahangin mga idol. Ha? Yan.
Yan mga idol, parang medyo mahangin. Yan. Para mahirapan tayo dito kasi mahangin man. Yun o. Yung gamit natin na bangka ay sagwan lang. Para mahirapan tayo dito. So, antayin lang natin na ma, ano, makalmang dagat dito. Yan. So ngayon mga idol, ah, subukan kong magsisisid dyan. Sana may makuha tayo na kahit anong laman ng dagat para may mauulam tayo ngayon. Yan. So, subukan natin magsisisid mga idol. So let's go. Hindi lang tayo makapag ano ng kamera doon mga idol kasi yung kamera natin nasira ng kanyang case, kaya hindi siya pwede sa underwater na. Yan, nasira. So wala na pong case yung kamera natin. Kaya doon, eh ano lang, update lang po kayo pag may makuha tayong mga laman dyan. Yan, so let's go. Sisid muna tayo. Yan, ito lang mga idol. Gamit natin ah pana na mano-mano. Sana may huli tayo ngayon kahit pang-ulam. Yan.
Moments later.
Ihaw tayo mga idol. Ihaw tayo. Linisin muna natin. Hoy, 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 hoy. Wala tayong huli kanina mga idol. Buti na lang may natirang isda yung kasamahan natin dito. Ah, huli nila to kagabi. Ayan, mayroon pa natira. So ito na lang ang pangulam natin. Ihawin natin.
Yan, ang mga bata, ang saya-saya mga idol. Yan, ito, ihawin natin to. Para ihaw natin to mga idol. Oh.
Kila kanay tukar lagi daw upat. Ya, pagkagi. Dali rin luto eh.
Hmm?
Dali rin luto.
Ah, daghan kayo kayo god. Yan, kain tayo mga idol. Mangaon ta.
Kalain na mo ko lang kami togbo dito.
Ah, sugbal na to, prito. Yung ulam natin, kaunti lang. Oh, mayroon pa oh.
Oo, oo, oo.
Oh, mayroon pa.
Ito, ito.
Mayroon pa nga mga idol, oh, panga. Yan. Taba to. Hi mga idol, hi. Hi. Yan.
Ay, kakay.
Pa, kaon na pa. Yan yung pang Yan, pang spear fishing po ang hanap buhay nila dito mga idol. So, kain tayo. Let's go.
Buwan natin ito kay. Oh, nang luto na rin. Oh, luto.
Oh. Kanin namin mga idol.
Oh, ba't ito ano?
Yan, mais. Walang ano to, walang kontra.
Ay. Ano? Nalabay lang plato, lang plato na.
Ah, kini lang.
Plato.
Ah.
No, kaldero.
Ah, ito. Ito lang mga idol, wala kaming plato dito.
Oh.
<laughs> Kain tayo. Ito lang mga idol, oh. Cowboy to, pang kuan,
Takip ng kaldero.
No, no, no,
kinowboy, kinowboy.
Takip ng kaldero.
bata, kaon bata.
Yan.
Wow. Okay. Asa man si Dodong?
Iro, luto iro.
Kain tayo?
Hmm.
Stop.
Na plato, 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 balinan. Na mo plato, ba.
Sila si Kwan pa ba? Eh, eh.
Hmm?
Irek.
Bilik na lagi iro.
Ligsan.
Hindi ka, banggaan mo kanya.
Yan.
Mga to sila.
Kinsa man to na nakabangga ba? Nga, gidala mo ambulansya.
Wala kay kumarangan.
Motor nga.
Hmm?
Kumarangan.
Iro na.
Urit, urit.
Maybe.
Wala ko sa sila kay man tikuyog ng tiro ah.
Dito grabe ang na nakamotor nga. Dama ang ambulansya.
Ah, motor mo karang.
Sarap mga idol, sarap.
Labang ang magan nga, balik-balik.
Karang motor.
Magan ang iro nga balik-balik sa sala.
Malaki to, malaki. Malaking isda.
Video lo.
Hmm?
Kita ko.
Hmm.
Sinulo wala.
Hmm? Hmm.
Wala sabaw-sabaw. Dagat lah.
Sarap mga idol pag kumain tayo sa ano, uh, dalam dalampasigan.
Wala.
Tapos nang kumain, ligo na naman.
Salban, salban beliya.
Ha, mm. Mm, tatay ko, tatay ko.
<laughs> Sige na. Palagi namin dito sa playa ng dagat.
Nasa ko lang na magtabi kay dakong viewers na.
Hmm. Pagdating ang mga anak ko, ah, kasama, dito kami
Kato tinaw to. Tinaw to. Ikuha na dire kilid. Tinaw ka.
Ah, maigo, maula masulaw ba, no?
sa
Tinaw to niya. Tinaw ka. Bye.
kainan kami na tabi ng
Yeah.
dagat.
Ah, tinaw. Ito mo ko. Ato dala sa tinaw.
Na, Wen, mauin.
Boy! Na!
No, wala isda. Magan.
Oh. Yo, di ko mata oh, di ko mata.
Mm.
Ito doon video na, alam makita nila.
Bayang, bayang.
Di ko mata oh.
Sida.
Mm.
Ang ano, oh, ulo.
Bang ere, hilaw man ako, pulot layo. Dahil, gaon.
<laughs>
Hello ba?
Hmm.
Oh.
Ang luto natin yan. <laughs>
Pag ko nung udayon ya.
Kilawon.
Tulayo kaya.
Ay sa baga.
Malaki isda ito mga idol, malaki. Yung ano kanyang
Mga putiro siya.
Na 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 na.
dito. Mm.
Kaya, dako. Ikaw tabi pod. Nababay. Nababay kaon.
Na, please support my channel mga idol. Na, please support KuyaBert Vlog. Para na rin sa ating lahat. Ay, ulaw-ulaw.
Itlog na wag.
Tuwa.
Na mga sila, mga abri nila, na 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 kamera.
Mm.
Mawala yung natural ganiya.
Layo. Na kana mag kanang pagka review ang sa mga.
Yan, tapos na po kami kumain mga idol. At hanggang dito lang po tayo mga idol. Maraming salamat sa inyong suporta. At God bless po sa lahat. Bye-bye.